Ayan mga nanay.
May aso din na ah.
Andito kami oh.
Hindi pala ka offer. Bakit?
Payong-payong kami dito sa ilalim ng ano, sagingan. Habang nag-update po ng ating ilog.
Oh. Di mo may mahi. Yay!
Ito po talaga mga nanay, dito na po talaga kami sa pinakagilid ng ilog. Shout out po Ate Darna, Mary Grace Bringhino.
May, may, may nanonood na na minsan?
Mm-mm.
Kasi may nanonood na sa amin.
Oh, ayan oh.
Shout out!
Shout out daw po. Ayan oh.
Shout out sa mga nagtitrail sa
Grabe po talaga yung basura ng ilog natin mga nanay.
Shout out eh.
Tignan nyo po oh. Ah, kung makita nyo po oh. Pinaka ano na po talaga yan. Andito na po kami sa pinakagilid na gilid ng ilog namin oh. Yan.
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo.
May mga tangay pang ano.
Lagyan mo ito.
Nakita nyo po nanay yung mga basura umiikot lang po oh.
Ayun, may mga aso. May aso.
Oh. Umiikot lang mga nanay, dami talagang basura, grabe.
Uy, yung kawalan ka daw na kawalan yun ah. Nanonood, yung totoo ko aso.
Oh.
Naunahan pa natin sa mga rin.
Ayan oh, maulan po ngayon, maulan po na hapon mga nanay, maulan.
Ang sabi ng pangalan niya.
Ayan, gusto ko pong ipakita sa inyo, update ko po kayo sa ilog namin.
Shout out sa nanay ko dyan.
Impe, sabihin mo oh. Shout out sa nanay ni Impe na nag-abandon na daw sa kanya. Oh. Maulan po mga nanay, kaya nagpayong po kami oh. <laughs> Thank you for watching mga nanay. Magandang hapon.
May aso. Ano?
May dumi po.
Oo. Aso ba yung kambing?
Maraming mga patay na hayop mga nanay. Marami pong salamat sa inyong panonood. Marami pong salamat. Update sa ilog. Salamat po.